O mamen, kung mahilig ka sa pork igado at hindi ka marunong magluto nito, diyan ka lang kasi ito yung walang arte, pinaka-basic pero rapsa pa rin na pork igado. Tawagin na lang nating pork igado ni Mamen. Hindi ito yung Ilocano style, Mamen. May sa real time vlog doon, tawag doon, dinaldalem yata o bagisen. Ito, tawagin nyo na lang pork igado ni Mamen. Kaya tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Ayan, mamen, pasensya na sa lutuan na wala ng gas. Kaya dito muna tayo sa backup, gasolito. Sabi ko nga, basic lang tong tirada na to ngayon. Dire-diretso lang, wala nang prito-prito, wala nang babad-babad. Kaya diretso sig-, uh, gisa tayo at sangkot siya dito. Bawang at sibuyas lang ang aromatics natin at kasim ang ginamit kong pyesa. three-fourths yan, pagmamantikain natin, palalabasin natin yung katas, mamen. At shoutout nga pala kay Ram Pangilinan at syempre kay Ma'am Clay, Andrea at Christina. Salamat po sa suporta nyo. At habang uh, tinatakpan ko yan, pinapamagmantika ko at uh, katas, eh babalatan ko na ibang rekado, patatas, bell pepper, at maglalagay din tayo ng carrots, mamen. Ayan, nung medyo nagmantika na, binuksan ko na at dinamihan ko ang paglagay ng ground black pepper, mamen. Mas gusto ko mas ma-pepper dito, pero yan to taste na lang para sa inyo. At naglagay din ako ng dalawang dahon ng laurel, mamen, na dinurog-durog ko para mas lumabas yung lasa. At diretso gisa lang tayo dyan o sangkot siya hanggang matusta yan, kaya tinakpan ko muna. At yon, shoutout nga pala ulit kay Ma'am Glyca de la Cruz ng uh, Bonyon, birthday nga pala niya. At kay Ma'am Zangwell Lakad Bilibit ng Rodriguez Rizal at sa mga bagong followers natin. Salamat po sa inyo. Super welcome kayo dito, mamen. Ayan, sa mga nanonood ngayon, thank you very much. Ayan na nga, no, natusta na, mamen, nagsa, nagmantika na, nilagyan ko ng dalawang kutsarang oyster sauce at mga one-fourth uh, ng uh, toyo, mamen. At medyo uh, pakuluan lang natin yan. Halu-haluin lang natin, mamen. Yan, di ba? At ito, lalagay kong tubig dyan. Ito yung pampapalambot ko. Yan yung pinagbabara ng patatas at carrots natin. Kaya yan ang nilagay ko, mamen. Kasi medyo starchy na yan, so magpapalapot din yan ng bahagya. At yan, naglagay ako ng suka. Kung gaano karami nyo yung toyo nyo, kalahati no ng suka. At sugar to taste, mamen. Kung ayaw mo maglagay ng sugar, wala rin naman problema. Nasa panlasa mo yan. At yan, pinakulo ko lang siya ng mga twenty minutes hanggang lumambot. Sinortcut ko na. Nung lumambot na, syempre, tikman muna natin kung may diferensya, mamen. Tapos, mamen, pwede na natin ilagay yung patatas niyan. Actually, pwedeng sabay, kaya lang mas napalaki kasi yung hiwa ni Esme sa patatas, mamen, kasi tinamad daw kanina. Siya pinaghiwa ko at nilagay ko na rin yung frozen green peas. Uh, pakuluan lang natin yan mga two minutes, kataon na yan, palambot na yan. Pagbukas natin, mamen, ilalagay ko na rin dyan yung carrots. Kasi yung carrots, mamen, kahit hilaw nga kinakain. O nga pala, kung nandiyan ka pa, baka pwede naman paki-like and share nung video natin na simpleng pork igado pero masarap, para naman umabot sa iba, mamen, at ma-share sa kanila. At ito, nilagay ko na nga yung uh, one-fourth na atay na hiniwa ko ng pahaba. Ang cooking time niyan, four to five minutes lang, mamen, huwag mo sasagarin para masarap, malambot siya.
Ayan, after four minutes, nilagay ko na yung bell pepper. Bigyan mo lang ng thirty seconds yan. Goods na yan. I-ready mo na yung plato mo. Kasi magkakain na na tayo. Kung busog ka pa, eh gin ang i-ready mo kaya Red Horse kasi siguradong bagay na bagay to, mamen. Ayan, kaya naman ako, rekta tira, mamen. Ayan na ako. Siyempre, mamen, alam mo na kasunod niyan. Kaya naman, isisigaw ko na. Ano nga ba yon? Alam na. Rapsa! Mamen, men, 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 <laughs> men, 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 men. Nakahangawit, mabahaba to. Hindi ko na alam kung paano tatapusin. Kaya sabi ni Parokya, ganito na lang, bigla na lang mawawala.